She's no longer part of you. I'm
So guys, share ko lang sa inyo, no, nanaginip ako dun sa tatay ko na sumakabilang buhay na. So napaginipan ko siya. Napaginipan ko na sa panaginip ko nakalagay siya sa isang ano, tapos pinakatitigan ko siya, humihinga pa siya. Tapos pangalawang beses hindi ako makapaniwala, talagang lumapit ako sa kanya ko. Chinek ko talaga kung humihinga pa siya. Humihinga talaga siya, dalawang beses siyang huminga. Tapos nung after kong tingnan, sabi ko, "Tay, buhay ka pa ba?" Tapos bigla mumulat sa panaginip ko, mumulat siya. Tapos ngumiti siya. So tinawag ko yung mga kapatid ko. Tinawag ko sila, sabi ko, "Buhay pa si tatay," ganyan. Tapos ang huling-huli kong tinawag si nanay, sinabi ko kay nanay, "Nanay, buhay pa si tatay." Tapos niyakap ni nanay yung tatay ko. So, hindi ko alam bakit nagpanaginip siya ng ganun. Tapos ngumiti siya sa amin. Tapos yung ngiti na ginagawa niya sa amin na niloloko niya kami dahil tumatawa siya, ganun yung ngiti niya dun sa panaginip ko. So, hindi ko alam guys kung anong ibig sabihin, pero siguro masaya na siya kung saan man siya naroon. 3 months na siya wala sa amin, simula nung nawala siya. So, hindi ko lang talaga, ngayon lang siya nagpanaginip sa akin. So, nagpapasalamat pa rin ako kasi kahit paano, nagpanaginip siya at masaya siya sa panaginip ko. Yun lang guys, nakwento ko lang sa inyo. So, ayun, nalungkot na naman ako kasi, alam niyo ba, sa totoo lang, miss na miss na namin si tatay kasi pag may problema kami na dumarating sa pamilya, siya yung nagpapalakas. Kasi si tatay yung tao na ano, na hindi mo makikita mahina kahit may sakit na nga siya. Hindi niya magpakita sa amin na nanghinaan ng loob. Hindi siya nagsasabi kung merong may masakit. Hindi naman talaga si tatay nagsasabi sa mga anak niya. Sorry guys, napapaiyak ako kasi pag naalala ko si tatay kasi parang kailan lang buhay lang siya.